Ni minsan wala kayong narinig na mag-Marcos ako. At kung magnakaw uli yan, <laughs> bahala kayo.
Isa sa napakahalaga para sa akin, malaman paano tayo napunta sa ganito. Ba't nagkaganito yung gobyerno natin?
Nandyan si Marcos. Hindi ako believe sa niya. He's really a weak leader.
Anong gagawin natin? Anong gagawin natin?
Kaya ako sabi ko, totoo yan, hindi ako naninira ng tao. Talagang weak.
I believe si Duterte, to be fair, hindi naman siya corrupt, ano?
Ako po ay nagsasabi sa inyo ngayon, dalawang bagay lang. If we do not have peace and order, at if we cannot stop corruption, this government, no, nay, maybe our country, will never, never, never develop. Pag magulo pa tayo after me, or it worsens after me, that if we cannot stop corruption, kawawa talaga ang Pilipino.
Sa kasaysayan nga po ng Pilipinas, ito ang tinaguriang pinaka-korap na budget.
Itong budget na to ay napakabulok, walang kwenta.
Isang malaking scam ang unconstitutional 2025 budget ng Budol-Budol Marcos Administration.
Ako ay naniniwala na garapal ang katiwalian sa pamahalaan sa ilalim ni Pangulong Bongbong Marcos.
Ganun na lang ang tingin ninyo sa Pilipino. Pagka ganon, maghiwalay-hiwalay na tayo. Kayong taga Luzon, pumunta na yan kayo sa Mindanao, mag-declare na lang tayo ng independence separate. Bakit binababoy ninyo ang bayan natin?
Ang anak ko pupunta dito.
Mr. President, hindi darating yun. Kasi hindi mangyayari yun.
Bigyan mo ng pagkakataon.
Kung gano'n, okay lang. Kung hindi niyo papasukin, make it clear.
Yes, sir. Hindi papasukin, sir.
Hindi ninyo, ikaw.
Yes, sir.
Hindi mo Hindi mo pinapasok.
Upon my order. Yes, sir. Upon my order, sir.
Ang sabi ko, ang abogado ko, ang anak ko na babae.
Ma'am.
Do not lay a finger.
80 years old kayo lahat.
Go!
Hindi makalakad na maayos.
Kaya nga.
Kaya nga.
Pagbigyan niyo.
Pagbigyan
Naman kayo. Kanina pa eh. Hindi naman lahat ng, ilan ang hinuli ngayong araw na to, sir? Sa iba-ibang mga krimen. Ilan ang binigyan ng ganitong
Kasi nandito kayo lahat eh. Nag-iisang tao.
Ilan ang binigyan ng ganitong pabor?
Nag-iisang tao, ang daming krimen sa labas. Nandito kayo.
Presidential loan sa ginamit. Oh, hihilahin ko yan. Hihilahin ko yan. Naku, maniwala ka, hihilahin ko yan. Pero hihilahin ko yan.
Ba't kayo masyadong nagmamadali? Kung may warrant. So inaamin mo walang warrant.
It's the same, ma'am. I have to deliver him to the judicial proper authority.
Hindi pareho yun, kapatid.
Sino kinabang? Kayo, ang anak ninyo, ang bayan natin, ang nakinabang. Sino nalagay sa alanganin? Ako, pamilya ko, yung buhay nila, gaganti ang mga yawa na yan. Eh, hindi naman ako milyonaryo na may isa akong squad yan sa likod ng bantay. Ako pa ang napoproblema ngayon. Ako ang nakinabang, kayo. Kayo, mga Pilipino.
Mamatay man ako bukas o ngayong gabi, hindi na ako babangon. Tandaan ninyo kayo mga Pilipino, minahal ko kayo at pinagsisilbihan ko kayo ng husto noong unang panahon. Salamat.
Alam niyo ba, ni hindi nga niya alam kung ano yung gamot na iniinom niya. Binibigay sa kanya ng nurse niya. Anong gusto nilang gawin kay Tatay Digong? Kung kaya nilang ipadala si Tatay Digong doon, gawan nyo ng paraan paano siya ibalik dito.
Wala pang presidente sa kasaysayan ng bansa mula kay Emilio Aguinaldo na minahal ng todo ng bansang Pilipinas gaya ng pagmamahal ng tao kay outgoing President Rodrigo Roa Duterte. Tinawag siyang tatay dahil naging totoong magulang siya para sa maraming Pilipino na nakaramdam ng kanyang tunay na pagmamalasakit sa bayan. Binabatikos man ng oposisyon sa kanyang makulay na pananalita, hindi naman maikakaila na marami ang saludo sa kanyang maraming nagawa para sa bayan, bunga ng pagmamahal sa sambayanang Pilipino. Saan ka nakakita ng Pangulo na patapos na ang termino pero tumaas pa lalo ang approval at trust rating? Ang pinakahuling naitalang approval rating kay PRRD Na tinanggap ng publiko ay noong Marso at 30 hanggang Abril 6, 2022.
Mr. President, meron po bang pisikal na kopya ng warrant of arrest laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte mula sa ICC?
Oh, meron. I received it from Secretary Remulla.
Para kayong mga birhen na naniniwala sa pag-ibig ng isang puta! Nasisikmura ba ng gabinete ang ganitong kataksilan? Talagang nasa lahi ninyo ang traidor at duwag. Walang nakaangat sa batas, kahit na presidente.
So if the ICC issues an arrest warrant against former President Duterte, will the Philippine government hand him over?
Will we do what? Don't recognize the warrant that they will send to us.
So that's a no.
That's a no.
Kung magiging isang bansa man tayo, kailangan natin ng isang radikal na pagbabago. Mga kapatid, mayroon tayong mas malaking kaaway kaysa mga Amerikano. Ang ating sarili.
Anong kasalanan ko?
Asa si Bing Bong? Bong! Bong! Bong, halika Bong, tinan mo. Abusado kayo na sila.
Abusado.
Dili mo hindi dapat ito agianan.
Lakaw na, ayaw, ay, ng bata, ayaw sila.
Marami akong ginawa na hindi nagustuhan ng iba, o maybe lahat, but I did it for my country.
Mga kabataan, tayo na lang ang pag-asa ng Pilipinas. Hinding-hindi tayo aatras. Pilipinas, nilunod ka sa kahirapan dahil sa panghihigit. Daig pa ang bagyo kung taong bayan ang humagupit. Lalaban tayo ng may pagmamalasakit dahil ang kabayanihan ay pagbubuwis ng buhay ng walang kapalit. Tunay na ang pag-ibig ay di nabibili, sapagkat ang pagmamalasakit sa kapwa at sa bayan ay higit pa sa sarili. Sa ngalan ng Hukbong Sandatahan ng Republika ng Pilipinas, katahimikan o karapatan, tungkulin o katarungan, kapayapaan o kalayaan, ang buhay ay ibinubuwis sa bayan, hindi sa politiko na nangapi sa bayan. Bayan ko, ang pabayaan o ipaglaban, ang magmalasakit o walang pakialam, ang magtagumpay o ang magpaalam. Mga kabataan, palayain natin ang inang bayan. Lalaban tayo ng sabayan. Iligtas natin ang Pilipinas. Ipakita natin ang ating tapang at lakas. Bitbit ang ating watawat. Sisingilin natin silang lahat. Para sa kinabukasan, mabuhay ang Pilipinas!
Hindi kinaya ng mga kapulisan ang mga rallyista na galit na galit sa gobyerno. Nakikita na inikutan lang ng mga rallyista ang mga bantay at sa sobrang dami ay hindi na ito kayang pahintuin. Ang tanong ng mga netizens, magagaya kaya ang Pilipinas sa Nepal na pinabagsak ang gobyerno ng 2 araw?
Nasa likod mo lang kami!
Patay tayo dyan.
Breaking news. This is the biggest corruption scandal in the history of Philippines ever. Asian anti-corruption protests have now reached the Philippines, and now more than 130,000 people are on roads and protesting. Let's break down the facts. In the July, when strong rains and floods hit parts of the Philippines, destroying homes and leaving many people in danger, the government gave a huge amount of money to build flood control projects to prevent future disasters. But that money never reached the helpless people. Reports later showed that 70% of this money was stolen and lost to corruption. After surviving the July floods, when people learned that their president Bongbong Marcos have eaten all of the money, they become furious and launched one of the deadliest protests in the country's history. Now a huge clash is happening between the civilians and the police, turning the streets into chaos as anger and violence continue to grow. And now the central bank has tightened rules for withdrawing large amounts of cash to fight corruption and money laundering. More news are coming, and we will keep you updated. Stay ahead, stay informed with Worldwide News.